Yan, hello sa inyo mga kaprinting, mga subscriber natin dyan. Hindi tayo nakapag-upload ng video simula nung Friday. Then, sa Saturday, Sunday, dapat nakakagawa na ako ng video. Kasi ito na yung mga time na hindi ako, ano no, wala akong masyadong ginagawa, no? Hindi tayo, ano, walang pasok yung mga anak ko. Bali, ganito yung nangyari. Nung Friday ng gabi, na-hack yung aking Gmail account. So, pag na-hack yung Gmail account nyo, syempre kasama na yung YouTube channel ninyo. Yan, napaka-frustrating pag na-hack yung Gmail mo kasi hindi lang naman Gmail, hindi lang naman YouTube yung pwedeng mawala sa'yo. Kasi merong mga online, ano, mga online banking account, no, yung iba pang mga ibang online accounts na tungkol sa financial nakalink sa isang email. So bali convenient na isang email lang kasi wala ka nang masyadong i-enter na ano diyan na password, tsaka isang email lang. So naging convenient sa akin yon. So ito na-realize ko na dapat yung mga importanteng mga online transaction ninyo, iba-ibang email yung gamitin ninyo. Mas maganda kung meron kang mga at least 3 or 4, no? Huwag nyong isama dito kung nagba-vlog man kayo o content creator kayo, huwag nyong gamitin yung email nyo para dun sa mga online banking, no, yung mga tungkol sa financial. Kasi once na nahack yan, no, damay na lahat yan. Pwede nilang ma-reset yung mga password ninyo gamit yung main email ninyo. Bali ganito nangyari, no, yung YouTube <laughs> account ko bigla na lang ano, no, na-log out na lahat ng device ko. Then nag-upload na sila ng mga live video tungkol sa crypto. Ng kamote na yan. Ayan, no. So ganyan, no. Ayan, kung makikita nyo ito. Ito yung ano, tingin ko itong channel na to na-hack din. Yan. Yan yung lumabas sa channel ko, live video. Ganyan na ganyan. Kasi ito, kung titingnan mo yung channel niya, iba, oh. Iba yung content niya. Tapos nagkaroon siya ng ganito, live tungkol sa crypto. Pero channel niya, yung mga upload niya, ano, parang ganyan na nangyari sa akin. Ang layo, ang layo doon sa aking ina-upload. So ganito lang po, mga ilang araw din, no? Ilang araw, siguro mga isang araw at kalahati. Na-restore naman, may paraan naman para ma-restore. Yan.
So, message lang kayo dito kay SaitvPrintandcut. Meron siyang alam na way para ma-restore, no? Magko-coordinate lang kayo sa YouTube team, no? Medyo yung process, ano, kasi syempre frustrating to, no? Pero kung susundin nyo lang yung ano ng team YouTube, mare-restore nyo yung account ninyo. Kahit napalitan nila yung login details, no, yung recovery number, passkey, lahat ng paraan para ma-recover, papalitan kasi ng hacker yan eh. Mabilis yan. Dapat wag nyo nang patatagalin yung channel ninyo pag na-hack, no? Yan, natanong lang kayo dyan kay ano, kay Tropang SaiTV. Yan. So, maganda rin tong ano na-experience ko kasi na-realize ko na kailangan kong wag gamitin yung email ko, yung main email ko, lalo na tong ano itong YouTube channel ko kasi ano itong YouTube public to eh. Kaya lalo na yung email mo naka ano na yan, no, naka-broadcast na yan, no. Pwede ka nang padala niya ng mga spam, no, spam email, no, phishing. So dito ako nadali kasi syempre gusto nating kumita rin ng kahit papano. Chine-check ko naman yung mga email, no. Pero may isang email kasi na ano eh, nasa promotion. Tsaka nagkaroon naman din ako ng deals, no, na nabayaran ako. Kaya medyo nagtiwala din ako dito sa email na to. Bali may link siyang pinasa sa akin. Nag-ano muna siya, nagtanong muna siya kung magkano yung ano, in English to kung magkano yung ano ibabayad dun sa video, no. So bali kasi nung unang deals ko, totoo naman naka ano ko, naka 100 no, $100, no, medyo ano na rin yan, okay na rin yan para sa maliit na channel. Eh, tinry ko to $200, medyo syempre na ano rin tayo kasi medyo malaki na rin yun para sa atin. Yung pala dun tayo madadali. No, yung contract na binigay sa akin, naka ano eh, ida-download yung, kailangan i-download yung Adobe Sign. Tapos babasahin daw dun yung contract. Di pag pindot ko, wala naman laman yung contract. Siguro dun na yung script nag-activate na, tapos hinajack na yung browser ko. Bali yun, nakita na siguro yung password, pero nagtataka lang ako ba't na-bypass yung authentication, no, yung may mag-a-appear sa cellphone mo may nag-log sa account mo, no, tapos mag-a-appear yan kung ikaw ba yon, no, kung i-allow mo siya o hindi. Doon lang ako medyo nagtaka. Then after no, na-log out na lahat nung ano, yung account ko sa lahat ng device. So ingat lang tayo sa promotion, no. Check nating maigi. Mas maganda kung mag-set kayo ng another email, no, para sa mga promotion o iba pang ano. Tapos mag-set din kayo ng ibang computer para ma-view nyo yung link na binibigay nila, no. Tapos huwag kayong magsisave ng password sa browser. So yun lang po, nag-update lang ako para ano, no, baka kasi maano tong channel ko kung wala akong update. Nag-format ako ng PC, hindi ako makapag ano, edit. So raw video lang to. Kailangan ko kasing install yung iba pang mga program. So yan lang po mga ka-printing, hanggang sa muli. Maraming salamat. So mga ilang araw na akong hindi rin nakatulog dito. So salamat nga pala kay Saitvprintandcut. Yan, hanggang sa muli. 7 minutes lang. Maraming salamat.